May balubid eh. Yan, dito kami sa gustong bumili ng bangka. Yan, binibenta. Tyron. Double po yan, mga boss. Yan, double yan, mga boss. Ah, may nakita tayo. Ito. Ang laking balubid. Ang laking balubid. Dalawa pala yun, no? Sumisid yung isa. Yun yung isa. Yan yung ulo ng isa, oh. Yan. Napakalaking ulo, oh. Ang laki ng ulo ng balubid, oh. Yan, binaha na naman tayo, mga boss. Yan, baha na naman. Bagong taon, baha. Yan. Lakas ng dagat, walang makalaot. Yan, mga bangka sa amin, oh, hindi makalaot, nasa taas. Yan. Tyron, nasa taas. Lakas ng agos, mga idol. Kaya sa gusto bumili ng bangka, punta lang kayo dito sa Naujan. Binibenta yung mga bangka dito. Pera lang itong kay Lolo Tagi. Yan, yung Emil, binibenta yan, yung Emil. Itong Seitero na double, binibenta. At itong Tyrong maliit. Yan, binibenta yan mga boss. Hindi na mailaot, laging malakas ang dagat. Yan, mamimili kayo mga boss. Tyrong maliit. Itong Tyrong malaki, double engine. Mura lang yan, boss. Ano yan? 70K, dalawang makina kasama. Tatakbo nyo na lamang. Tapos yung Emil, binibenta rin yun. Yan. Message lang po kayo sa Flashback 3 Kings. Sa gustong bumili ng bangka. Ayan.
Ano si Kusyal, yan, si Pare Yara, oh. Oh, yan, si Kusyal, lilikutin yung aking tora-tora. Pare Yara, wala makalaot, lakas ng dagat. Ang dami nalubog na bangka, no?
Saan?
Sa ibang lugar, sa Pola, may nalubog.
Bakit nalubog?
Sa Bukana.
Nalaot
Yan, shout out kay Solo Fishing, paring Nano. At dyan sa Talahib.
Wala pa na ako.
Wala. Yan.
Matingin na.